Tali og ni Arami. Ah, dili man di. Gahi man di ay. Abi kog humok ang yuta dari. Abi kog inigtunob. Malubong ang atong tsinelas pero dili man di ay. Oh. Di ba? Uy, ka perfect. So maolagi mo nga rin na pud mi sa kabukiran. Uy, ayaw mo paglasag-lasag, uy. Arami, hila kasabaan tubtubon jud ka sa imong mama day. Bahala ka day. Dali iri. Unsa man na imong gidala-dala nga dahon?
Ato sa tinda.
Tinda nagtinda-tinda na imo?
Oh, magtinda mi. Asa mo na tinda? Ato, doon nito.
Unsa inyo baligya ga?
Wa mami nagbaligya may. Di nagpalit-palit mami.
Ah, mao. Talaga ba?
Barbecue ba, barbecue.
Guys, na nami sa gitna ng ano. Oh, di ba?
May nagdagan, dagan ni Ayana.
Oh, pak, perfect.
Lipot ni dito, lipot na. Muna ako.
Uy, mahulog ka diya, Natalie.
Mahulog ka doon ni Tali. Ay, dolo mo na.
Ngarira, ngarira.
Di na matalo sa kanina no.
Wala, ma, kuan na diya. <laughs> Pangpang ba yan na siya, day?
Ninang doon, doon, awan man ta na. Na, dali ko
Guys, kini siya sa una kay very kapangpang, pero karon oh, napatag na siya. Alam, murag muulan man, guys. Manguli na ta. Kay basin mahumod ta nga riba. No? Oh my God, guys.
Manilaw. Lay mo mama.
May nalanggali kay medyo na hangin, so nawala ang iyang kuan. Porsyento nga muulan, pero nawala na siya. So sana tuloy-tuloy na nga siya, no, para dili mi mahumod diri ah. Why, Dudong? Dali nga didong. Uy, nagjatak-jatak naman mo diha mga bagets. Mga bata. Ano na? Hala, tubtubon jud niyo sa inyong mama unya. Dali mo nga ri, guys. Ang nga tadang.
Sige. Ayaw, bala.
Dili malubong diha.
Jud mo. Dali jud ko ang tiron.
Sige daw.
Di ako pod.
<laughs> Uy, <laughs> uy, nga ta kita pikas. Hala, karon na.
Lang may klase ka na ni Bingkay tayo ni Bingkay.
Ata na bingkay. Asa man kaagi uy?
Asa?
Na pareha ni Nathaniel na Natalie.
Ah, ninang.
Abi ako gunit mo be. Gunitan. Go.
Alam magod ko mataga.
Uy, huy karon na.
Oh.
Dili ko makagunit nimo. Ikaw na lang usa. Oh, kana ila ka na naog nang ayog ambak. Oh, di ba?
Ah, to na sila sa ubos, guys. Oh.
Unsa?
Ako na pa ako sa taas.